Ni Ibo. Ibo. Ivo's chanel.
Namintura ko eh.
<laughs> Meron siyang paint job sa loob ng bahay. So, bagong, ano, may bagong tanim na
Pintura ko.
Carabao.
Carabao o frog?
Carabao yan.
Carabao grass. Para sa mga alagang manok. Tapos meron din silang lovebirds. Pero ito matindi. Yung bahay ng mga manok.
Meron palang ano ha? Meron palang talong.
Oh, ay, oo nga, no.
Oo, meron talong. Hello!
Yan o. Sige, pasok.
Hello! May naglilimlim ata.
Meron.
Ayun o. Hindi ko alam naglilimlim o nagsisisiw siya.
Yan, yung mga sisiw sa baba.
Ay nangingitlog.
Tapos meron ding ano, mga bantams. Tapos yun yung, kilala nyo ba yun?
<laughs>
<laughs> Isa sa mga ano natin yan. Palahi.
Free range lang sila oh.
Oh.
Astig. Magaling, magaling.
Oh. Ganda ng bahay talaga oh. Makeshift lang, makeshift.
Action.
Napakaganda ng bahay. Makeshift na kung ano lang yung makikita mo materials dyan sa paligid. Bubuo ka ng magandang bahay para sa mga manok. Tapos, ayan, makeshift lang din. Bahay ni Doggy. Yan ang bantay ng mga manok. Tapos, dito nakalinis, nakadamo. Sa kabila ng net, yan ang ranging area. So, raw yan, raw. Raw na lugar. Raw na lugar yan. Kung saan malaya silang kumain ng damo. Ayun yung mga brown eggers na galing sa atin. Kita nyo ba dyan? Ayan pa isa.
Yes.
Nangitlog na.
Nangitlog ka na.
Oh. Yung sa atin, di pa nangingitlog.
Silipin ko from dito.
Na?
Hindi ko nakikita pa.
Tapos gawin mo ng
Nagsisiyesta sila, nagsisiyesta. Yun na yung mga brown eggers. Ayun. Tapos ako, pupunta ako doon sa brown eggers kung yung tiningnan ko kanina kung nangitlog na siya.
Kumakain sa kanin.
Yun o.
Kapatid ng mga brown eggers natin yan.
Yes. Hello. Titingnan ko yung pugad mo ha. Thanks. Tingin ako dito sa pugad.
Ano, may itlog na?
Ganda ng bahay niya, oh. Diba? Tapos papasok ako. Sisilip. Uy, may itlog!
Ah, nangingitlog na yan sa kanila.
Yes! Ayan, oh, isang pirasong itlog niya.
Sa kabila.
Sandali, hahawakan ko yung itlog niya. Ay, itlog niya, mainit-init pa.
Ay, ito, wala to, wala to.
Tita, may itlog na! Oo. Ay, hindi mainit pa? Katulad nila Princess yung itlog.
Malalaki, no?
Oo. Tapos dito titingnan ko kung meron.
Ah, walang itlog na.
Ha?
Wala.
Bakit tiningnan mo?
Oo.
Wala pa daw dito itlog. So, wala pa.
Ito niya pa. Puta, yabi pa yun.
Mainit. Mainit pa yung itlog eh. Yan sila. Yan yung kanilang lugar. Tapos mayroon pa silang broodcock na puti. Ayan o.
Eh, kaya.
Puti rin. Hoy, anong ginagawa niyo dyan? Nag-i-explore-explore pa kayo ah. Kanilang shed. Raw, raw pa lang ito, raw. Napakaro niya oh.
Sayang, ba, balo-balo rin eh.
Ayun sila. Ayan. Tsaka yan yung magkakapatid. Sila yung kapatid ng apat na brown eggers natin dun sa bahay.
Bantam na lang yan.
Dun sa Sitio Tokokok.
Kasi itang manok na matuti.
Chick, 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 chick. Chick, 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 chick.
Kapatid ng mga ano yan, kapatid ng mga cobra.
Yun. Yun siya. Yung kapatid ng mga cobra nagtatago sa saging.
Kaya, yan hindi
Ayun. Chick, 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 chick.
ang road.
Chick, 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 chick.
Road monkey. Takita na 580.
Dami nila. Yung pa, nagpapahinga sila, nagsisiesta sila, nagsisiesta.
Tingnan.
Di daramdaman din kung manalo na yung sa kanila. Wala yung gala.
Ay, sintok niya yata ang itak yung CCTV ni
Doon sila sa tabi nag-ano.
Luis.
Sa dust bath. Ayan.
Yabuta na niya pera ay kita pero yung itang kay bayan pansit. Native oh. Yung mga sisiw na. Apat. Black.
Yung isa. Buhay na buhay.
Yan talagang masarap yan. Pag niluto, talaga naman po. Sahog sa pansit.
Yung leeg na.
Panalo yan, oh.
Pero alam nyo, idol ko talaga yung bahay.
Bahay.
Oh, sa gilid lang pader. Oh, may pinto. Kapag maulan, pwede mo silang saraduhan para hindi sila maanggian. Di ba? Tapos may solar. Oh, hindi mo na kailangan ng... Kita ba dyan yung solar? O, dito.
Ayun sila. Nagsisitakbuhan. Nandito ako sa kabila ng kulay green na bakod.
Oh, yan.
Nandun sila. Ayun oh. Ayun sila. Hoy! Ginagawa niyo dyan. Nanginginain sila actually. Tapos, meron silang bantam na kasama kulay puti. Ayun sila oh. Yung iba dyan galing sa amin. Yung iba alaga na ni Tita Evelyn. Stigno. Tangkad ng manok oh. Hindi lang tayo pwedeng lumapit. Kasi, lalayuan niya ako. Wait lang. Tabayanan mo ako. Hoy! Iniwan na naman ako.
Pero makasta na lang ito kapatid na yan eh.
<laughs> Iniwan na naman ako.
Ay, mga bantam.
Bibilis na lang kumilos, parang salang langgam. Grabe, ang bilis. Ganda ng ano niya, oh. Palong.
Oh, magwala.
Ito maganda yung palong, oh. Yung parang coral.
87 na niya Mateo. Walang balay eh.
Kalagunan eh. Ganyan talaga, maganda yung panahon na nagre-relax ka lang hapon, tinitingnan mo lang yung mga alaga mo. Nakarelax lang din sila. Di ba? Bongga.
Kung saan pwedeng may makalkal, kakalkal yan. <laughs> O, di ba?
Naka-close up lang sila, malayo kami.
O, laki ko, no? Ano, lumit na.
In-adjust ko na, oo.
O, di ba? Ang namimiss ko sa mga to, yung green ng paa. No? Kasi kapatid siya ng mga cobra eh. Ang laki na rin. Malaking bulas na babae. Ayun, yung pinaka-light dyan na sa mga brown.
Nandito siya sa baba. Ayun, oh.
Mahirap siyang tignan. Ayun, yun. Nakikita ba dyan? Di nakikita dyan. Ayun, yung tumakbo, ayun.
Ipapalakihan ko ulit.
Tumakbo siyang pag ganon.
<laughs>
Yun, yun. Yun yung tumatakbo. Yun, tumatakbo. Green ang paa nun eh. Yun lang ang sa lahat ng mga sisiw doon, yun lang ang naging green ang paa. Kasi pag yellow, yellow lahat ng mga paa, minsan may lumalabas na green. Minsan lang, parang ang tawag doon eh, throwback. Tawag doon sa mga ganun.
Well, ito yung magandang setup na idea sa mga gustong magkaroon ng mga alagain na mga native or heritage breed. Pwedeng ganyan lang kaliit na space basta organized, malinis. Pwede pwede. Tapos meron kayong katulad nito. Yung pinaka-range area na baga tinatawag namin yan sa aming bahay eh uma. <laughs> Yung walang ganong asikaso pero may mga tumutubong mga useful na mga bagay. Well, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin dito sa lugar ni Ivo's Channel para mabisita itong mga brown eggers na galing sa ating Sitio Tokokok hanggang sa susunod na episode.
Maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!